No, ngayon ho, ang Pasig City, eh dalawa na ang ating general hospital. No, pinapangako pa lang ng iba na magtatayo ng ospital. Nagawa na natin, tama, nagawa na natin. Alam ko ho, yung iba sa inyo, alam kung ano yung Child's Hope. Alam niyo po yung Child's Hope? Saan po ang Child's Hope? Diyan, sa Kapasigan. Oh, over there, over there. <laughs> Yung Child's Hope natin doon sa may Kapasigan. Dati ho si... <laughs> Ngayon ko lang narinig yung over there. No? Si Child's Hope po dati, espesyalista lang siya sa mga bata, pediatric cases. No? Pero kinonvert na po natin siya ngayon into a general hospital. Bago na ho pangalan niya, Pasig Hope Medical Center. At bukod sa bata, espesyalista na rin po siya sa pareho ho natin na adults. At undergoing renovation ho siya from 60 bed capacity na pangbata pa. Ngayon ho, magiging 120 bed capacity na siya na pang-adults. No, ngayon ho, ang Pasig City, eh dalawa na ang ating general hospital. No, pinapangako pa lang ng iba na magtatayo ng ospital. Nagawa na natin, tama, nagawa na natin. No? Ang bilis talaga ng panahon. 3 years ago, tandang-tanda ko pa, itong mga taga Pineda po ang tumulong kay Kap Eric dati. No? Buhay pa ba yung mga galon natin? Ngayon ho, dahil sa tulong ninyo, Konsehal Eric Gonzales na tayo. Tayo po'y nahirang bilang committee chairperson po ng Health, Sanitation and Nutrition. Mga taga Pineda, siniguro po natin na sa Pasig ho, ini-implement na ang Universal Health Care. Kailangan nyo malaman to, no? Isa ho sa magandang benefits ng Universal Health Care ay yung libreng pag-oospital. No, alam ko ho kayo mga taga Pineda, medyo automatic sa inyo, no? Automatic sa inyo, diyan dadalhin sa RMC. Kaya gusto kong ipabatid sa lahat na yung dalawang ospital po natin, PCGH, tsaka yung Pasig Hope Medical Center, 3 taon na ho, nagpa-practice tayo ng no balance billing. Wala na pong binabayaran ang mga nauospital sa sarili nating dalawang general hospital. Palakpakan po natin yan. Ang laking bagay ho nito. Pero sabi ko nga ho, hindi tayo papayag na libre lang yung hospital natin. We want syempre, libre na, dekalidad pa na services. Kaya gusto ko hong ipabatid sa lahat, last month ho, na inaugurate na natin, na bless na ho natin yung ating catheterization lab.
Dali po, kalma lang. Alam niyo po ba yung cath lab? Ito po yung kompletong equipment para po sa sakit sa puso. Sa sarili nating ospital, kaya na ho natin mag-angiogram, angioplasty, pacemaker at iba pang procedures with regards po sa heart. Ha? Nag-invest po ang ating pamahalaan ng 80 million para ho magkaroon ng sariling cath lab ang Pasig City. Ina-assure ko rin ng lahat, pareho sa RMC, sa PCGH ho, no? Kumpleto tayo ng equipments, MRI, CT scan, 2D echo, yung mga cancer patients natin, may chemotherapy rin tayo, no? At gusto ko hong ibalita rin sa lahat, huwag nating kalimutan na ang Pasig ho ay may isa sa pinakamalaking dialysis center. Alam niyo po ba yon? Ha, yung mega dialysis center po natin. No, sa isang session, 79 na pasyente ho kaya sabay-sabay na i-accommodate. Eh kung tatlong session siya sa isang araw, more than 200 dialysis patients po ang kaya natin i-cater sa ating lungsod. At hindi pa yon, dagdag pa dito, bawat isa na tumatanggap ng libreng dialysis, binibigyan pa ng 25 kilos na bigas monthly. Saan ba kayo nakakita ng lungsod na ganyan? No, dahil ho sa pamumuno ni Mayor Vico, lahat ho halos ng services natin sa health eh available po, no, sa ating lungsod.